Ayun, what's up po sa inyong lahat mga idol. Ayan, dito tayo ngayon sa may tapat ng Puregold Putatan. So habang hinihintay ko nga si wifey na namili doon sa loob ng Puregold, ayan, mayroon pong banggaan dito, isang motor at isang jeep. So mabuti naman at safe naman yung rider, kaso yung motor niya lang talaga yung kawawa kasi pumasok po yung bumper ng jeep sa loob, sa ilalim ng kanyang motor. Ayan, kaya nadali din yung kanyang mags at yung gulong niya. So ayan, hindi na tayo makalapit doon mga idol kasi baka sabihin naman nila eh nakikimarites tayo, which is totoo naman. <laughs> So ayan guys, magdoble ingat lang tayo sa mga biyahe natin. Kaya ayan, dito po ito sa may kanto po ng Soldiers Hills. Ayan mga idol, oh, kawawa din yung motor talaga. Ayan, oh, pasok yung bumper sa ilalim. Ayan.
A few moments later.
At ito nga ulit mga idol, after mga 15 minutes siguro sa banggaan ng motor, ito naman may nagbanggaan naman, taxi naman sa kakotse. Kasi sobrang dulas talaga ng kalsada eh. Ayan oh. So doble ingat po tayo mga idol, lalo tayo mga driver. Ayan, ride safe po tayong lahat. Ayan, dito po ito sa may tapat po ng Puregold Putatan. Ayan po, ito po yung Puregold Putatan. So yun mga idol, doble ingat tayo, ride safe po tayong lahat. God bless po, God bless.